Hi guys, good evening. Ay, good morning na pala. Pasado alas dose na ng madaling araw. Dito na naman tayo. Duty na naman. Dito sa harap ng gate. Dito sa Saint Martin. Ito, masama pakiramdam ko. Nagkamalat ako dahil sa uh, lamig na siguro. Saka pawis pag umikot. Sa pag-roving din, nagbabike na kami. Tapos wala din ako sombrero. Kaya para ako masusuka. Inu- ininuman ko ng Biogesic kanina. Saka pang gargle betadine. Check ko para may mga lalabas eh. Mag-flooring ulit tayo dito. Ito lang. Sama lang talaga ng pakiramdam. O baka madala to sa Biogesic. Hinintay ko lang yung kasama ko. Maya maya dito na rin yung mamaya. After niya, ako din yung mag-roving ulit. Palitan lang kami. Ito, wala na naman katao-tao. Tayo na naman yung nandito. Tayo lang mag-isa. O, diba? Malinis yung kalsada. Yung sa mga nanonood pala ng vlog ko, pa-subscribe na rin para madagdagan yung subscriber natin. Sige po, bye-bye. Good morning.